Yun, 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 yun. Good morning, good morning, good Sunday morning sa lahat. Yun, sa sa tropang Cavite Fish Hunter, yun. Good morning, good Sunday morning sa inyong lahat. Sa kung natuloy yung lumakad sa Pampanga, yun. Uh, sana makarami kayo ng huli at uh, uh, yun, ingat kayo. Next time ako sasama pagka hindi busy. Talagang busy lang eh. Bukas maaga kasi ang uh, ang uh, lakad ko sa munisipyo. Kailangan maagang nandito ako. May lalakarin ako, may bisita ako, si attorney. May asikaso kami ni attorney. Okay, yun. Good Sunday morning. Shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter sa main chapter namin sa Tanza chapter sa pamumuno ni Sergeant Alan Manriquez, sa aming chapter sa General Trias chapter na sa pupupuno ng aming uh, presidente si Lieutenant Colonel uh, Jomar Hassan. Yun. Doc Jomar Hassan, yun. Shout out sa iyo, Doc. Tapos sa Dasma chapter na sa pamumuno ng uh, presidente doon na si uh, Leo Sayo at sa kanyang vice president ng uh, Dasma chapter na si Boss Ray Policapio. Yun. Shout out sa inyo, sa pamilya mo Boss Ray, kay Arbic, shout out sa iyo. Sa Dasma chapter at sa buong tropa ng Dasma chapter, yun. Shout out sa inyo. Doon sa Tanza chapter, sa lahat ng tropang uh, Tanza chapter sa pamumuno nga ni, ni, ni Sergeant Alan Manriquez, yun. Shout out sa iyo, sa pamilya mo, kay Vice Boogie, kay Sec Dondon at kay Papa Rose. Shout out sa inyo at sa lahat ng Tanza chapter. Shout out sa inyo. Yun, sa Nike chapter. Yun. Uh, shout out sa ano sa buong tropa ng uh, Nike chapter sa pamumuno ni ang aming aming uh, gwapong president ng na, Nike chapter na si Kanar Singh. Shout out sa iyo, Kanar Singh. Oh, isang beses ma magme-message ako tungkol sa bala. Yun. At uh, yun, sa lahat ng tropa doon kay Idol uh, Jonathan Atan. Yun, kay ano, kay Idol. At kay Idol uh, Foreman. Yun. Kay Idol Foreman, uh, Alvin Foreman, sa lahat ng tropa dyan, kay Roderick, kay Frederick, kay Paul, kay at ito na nga, yun, lahat dyan. At uh, sa tropa ng uh, Trece Martires, sa pamumuno na yung aming aking kaibigan na si uh, Ian Yotapak. Oh, shoutout sa iyo si sa trese chapter at saka si Donald Hasman, yun, kay Donald, Boss Donald, shout out yan sa lahat. Nako, teka, may malaki, ang laki-laki, ang laki-laki, sandali.
Ayun, good Sunday, good Sunday, good Sunday. Yun, habang nagsha-shoutout ako sa tropang Cavite Fish Hunter, sa mga chapter-chapter, mga presidente, may lumarong na malaki, naputol yung aking uh, shoutout. Ito, naputukan ko biglaan. Ayan, ang laki. Huli, huli. Huh. Huli, ang laki na ito, mangilo to, puting-puti eh, oh. Ayun, kita nyo? Ang laki. Biglang lumabas, galing sa laot. Hmm. Ayan oh. Sana makuha natin. Mhm, plapla, buena mano. Nako. Nako, sasabit. Ako, sumabit pa nga. Ako, sumabit pa. Huh. Bababain ko na, bababain ko. Bababain ko. At baka mapigtas pa. Ayan, habang ako nagsha-shout out sa tropa kong Cavite Fish Hunter sa grupo ko. Biglang naputol ang shoutout ko, may nagpakitang malaki. Ah. Whew. Good Sunday, good Sunday. Niloboy T V. Ayun. Ayun, sumabit eh. Dito naman sumabit dito sa ano. Whew. Ang laki. Oho. Oho, ang laban. Ayun, oh, dito sumabit dito, oy. Mapupunit. Lakas ng laban. Ayan. Woo, plapla. Ayan mga boss. Ayan. Good Sunday, good Sunday sa inyong lahat. Ayan, ang huli natin, plapla. Ang laki, mangilo. Oh, nagpakita. Woo! Niloboy T V. Buena mano. Op, tulungan na natin. Mabigla pang mahugot eh. Opo. Lalaban. Oy, laki ng buena mano. Woo! Plapla. Ayan ang buena mano natin. Woo! Ang laki. Ang laki ng buena mano. Plapla agad. Isang kilo guro to. Laki. So yun. Ah. Bigla siyang nagpakita eh. Umangat kahit kulimlim. So yun. Ayan, plapla.
Yan mga boss, plapla. Mangilo uli, benamano. Woo! Ako'y nagsha-shout out sa tropang Cavite Fish Hunter. Ayan, biglang nagpakita oh, plapla. Laki. Nyam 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 nyam. Ang saya, ang saya. Ayan oh. Shout out, shout out sa tropa. Ito, benamano ko, Niloboy T V. Bye-bye. Ayan, ang laki. Plapla. Biglang lumutang habang nagsha-shoutout si Niloboy. Bye-bye. Good Sunday sa inyo lahat. September one. Ayun, good Sunday morning sa inyo. Ayun. Whew. Kinuha ko, nilusong ko na. Inano ko dito sa sabit eh. At saka baka makaskas dito sa bangka, sa fiber. Yung ating kasi ano, benamano natin, no? Laki. Siguro mga three four to o mag isang kilo. Nagsha-shoutout ako sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter, chapter by chapter. Biglang naputol dahil sa biglang may nagpakita nga malaki. Yung Benamano, good Sunday morning. Salamat sa Benamanong blessing sa inyo lahat. Shoutout, ingat sa lahat ng uh, tropa ng Cavite Fish Hunter at saka lahat ng lumakad na papuntang Pampanga. Shoutout sa inyo. Maraming salamat at good Sunday. Ingat kayo. Okay. Ingat tayong lahat, lahat, lahat ng hunter sa buong Pilipinas. Yon, shoutout. Bye-bye. Niloboy T V. Yun. Ayan na mga boss. Ayan ang ano, ang lakas ng kulog. Baka kumidlat. Kulog pa lang yan, baka kumidlat. Tapos ayan, ulan. Ayan ang tubig natin, oh. Umuulan na. Mamadali tayong bumaba. Baka abutin tayo ng malakas na ulan at saka kulog. Baka kumidlat. Ang lakas ng ulan, oh. Ayun, ang dilim. So, yun. Pag alas onse trenta na. Ayan ang huli ko, dadalawa. Hindi lumutang ang isda. Ayun, asan yung isa? Ito, plapla, oh. Kahuli tayo ng plapla, malaki, oh. Oh. Kahuli tayo, Sunday. Good Sunday sa inyong lahat. Ah, ito yung isa. Five finger. Mm-hmm. Kahuli tayo. Ayan yung isa. Five finger, buhay na buhay. Yun. Ay, sibat na. Ayan ang ulan. Ayan, oh. Okay. Aha. Ito, laki ng huli, oh. Mm. Plapla. Isang una yan ang buhay na mano ko, plapla. Okay, oh, laki, oh. Mm. Oh. Ah, laki. Mm. Okay. Yan. Uh, madali tayo. Okay. Shout out sa inyong lahat. I love you all. Niloboy T V plus support my YouTube channel. Bye-bye. Good Sunday sa inyong lahat. Tama-tama, umulan. Makakapagluto tayo. Baka makapag-iihaw natin to. Okay, bye-bye. Love you all.
Zoom.